Mga balitang malaman.
39 na taon na ang nakalilipas nang gumawa ng kasaysayan ang Pilipinas. Sa taong ito, hindi holiday ang anibersaryo ng EDSA People Power Revolution.
Mga isyung dapat malaman.
Bumagsak ang bagong gawang Santa Maria Bridge sa bayan ng Santa Maria, Isabela.
Ihahatid gabi-gabi ng inyong mga maaasahang tagapagbalita.
Ayon kay Secretary Dizon, dapat ganito ang itatayo sa iba't ibang EDSA busway station.
Kanya-kanyang diskarte ngayon ng mga residente ng Daan Tubo, Barangay UP Campus sa kanilang mga kagamitan na naiwan sa sunog.
Sa pangunguna ni News Anchor Barbie Mula.
Formal nang binuksan ang kauna-unahang Women's Museum sa Pilipinas na tinawag na Tandang Sora Women's Museum. Maging maalam, makialam.
Zoe Broadcasting Network presents Balitang A2Z.
Magandang hapon, opisyal nang nagsimula ang Tag-init 2025. Sa anunsyo ng State Weather Bureau PAGASA, na monitor na ang paghinto ng Northeast Monsoon, hudyat na mainit at tuyong panahon sa buong bansa. Ibig sabihin, inaasahan ng mas mainit at maalinsangan na panahon o yung tinatawag rin nating summer season. Paalala sa lahat, iwasan ang pagbibilad sa araw at laging uminom ng tubig upang maiwasan ang dehydration o kaya ay heat stress o heat stroke. Sa ibang balita naman, umalma ang Malacañang sa pahayag ni VP Sara Duterte na tila papunta na sa pagiging basurahan ng Pilipinas at nawawala na ng pag-asa ang mga Pilipino. Ayon kay Castro, hindi nakikita ng Vice Presidente ang mga proyektong ginagawa ng administrasyon para sa mga mamamayan, lalo't hindi present sa Pilipinas ang bise at kasalukuyang nasa the Netherlands para sa kanyang amang si dating Pangulo Rodrigo Duterte na nahaharap naman sa kaso sa International Criminal Court.
Hindi ba mas magiging mapupunta tayo sa dumpster kung ang magiging pangulo natin o ang magiging leader natin ay ang mga katulad nila VP Sara, mas na inuuna pang magpunta sa abroad, magsilbi sa isang tao, although tatay niya po yun, pero marami pa rin pong Pilipino na umaasa sa kanya bilang vice presidente.
Abangan ang kompletong ulat mamayang 10:45 PM sa Balitang A to Z. Ako po si Nayomi Almojano.